Bumalik ako sa trabaho ng alauna ng hapon. Ayun, mayroon akong news para sa inyo. Napakinggan ko to sa D Z R H at saka aking nabatid to sa dyaryo, sa Inquirer, sa online nga lang. Eto, konfirmado na mga kaibigan, mga kaloyal, mga kaspokes. Isa na namang D D S na Les Pokels. Isang parakale na mahilig manggulo ang nasibak na, at walang iba ito kundi si Steve Fontillas na isa ring kilalang social media influencer. Grabe itong parakale na ito, putang ina. Ang lakas-lakas kasi ng loob na ipagtanggol ang kanyang poon, ang tatay digong niya na isa pang sira ang tuktok at ang hilig-hilig pang pumatay ng mga inosente. Yung war on drugs niya na palpak, ipinagtanggol pa ng parakaling ito. Totoo lang mga kaibigan, itong si Fontillas ay nasibak na at ngayon ay nahaharap na siya sa limang kasong administratibo at mayroon din siyang kasong inciting to sedition mga kaibigan. At itong si Fontillas ay na-dismiss sa wakas sapagkat nakita ng NAPOLCOM sa ilalim ng direktor nito na si Attorney Rafael Vicente o Ralph Calinisan na ito talaga ay nagkasala. At itong si Fontillas ngayon ay nasa ilalim na ng jurisdiksyon ng NAPOLCOM. Siya ay dismissed na, nahaharap pa siya sa kaso. At alam naman natin mga kaibigan na itong si uh, Fontillas ay sumabit ito dahil sa pagrarant nito tungkol sa pag-aresto dito kay Digunggong, Dutingting. At yan ang hirap kasi sa mga ganitong mga uri ng pulis. Masyado kasing nakatuon sa politika. Talagang D D S ito, hindi niya inisip ang kanyang opisina, ang kanyang pangalang pinanghahawakan, at maging ang kanyang reputasyon. At dito ipinakikita na ang kaputahan niya na gusto niya ipagtanggol yung tatay niyang siraulo, may tililing sa utak. Talagang nakakasakit. At saka hindi ko mawari kung bakit. Ngunit itong parak na ito Hindi ba niya naisip na kahit sa labas ng kanyang opisina, kahit na wala siya sa duty, nire-representante pa rin niya ang kapulisan? Nakakahiya ka, Fontillas. Kabata-bata mo pa, nagpapakita ka na ng kasiraan ng ulo. At dito nalalabas na napaka-mentally unstable mo. Alam mo, Fontillas, nawa ito ay maging leksyon para sa'yo. Yang ginawa mo, kahihiyan, dahil dinulot mo sa iyong unit, P N P, dinala mo hindi lang kahihiyan, kundi isang sakit na nasa iyo na hindi mo nalalaman na ikaw ay mayroon kang saltik sa ulo. Kaya dito ay nagpapakita na ang, Hi Anthony, share natin to, live ako hanggang one. Ayun, hello, hello, ayan Anthony. At sa totoo lang tong si Fontillas, hindi niya nalalaman kasi na he is a member of the police force. And government employees are supposed to take note of this. They should be impartial. They should learn how to separate their political beliefs from their service. Why? Because public service is public trust. We should know that. At sa totoo lang mga kaibigan, ito ang kabiguan ni Fontillas na kailanman ay hindi niya makakalimutan. At sa totoo lang, sa kanyang pinakita sa post niya na siya ay galit, na nakulong itong si Digunggong at gusto niya na mapalaya ito, at talagang tahasang nananawagan sa mga tao na ipalaya itong si Digong. Dito ipinakikita na siya na mismong tagapagtaguyod, taga, tagapangalaga ng batas, ay siya pang lumalabag. Nakakahiya ito. At gusto kong malaman na, na ang mga ganitong mga uri ng mga tao ay hindi kinakailangan sa serbisyo. Nakakahiya. Mahilig pa na magtungayaw sa ating gobyerno. Putang ina mo, Fontillas. Punyeta ka, buwa ka ng ina mo. Fuck you. You are a disgrace to the civil service and you are a disgrace to the police force. Because the police officers I know are very matino and they don't care about politics. They care about public service. And this is my message. Ikaw, Mister Fontillas, pagnilayan mo ang lahat ng kasalanan mo sa ginawa mo, sa sinabi mo, at sana in the first place, hindi ka tinanggap bilang isang parak.
Sapagkat yung saltik mo ay sadya talagang nakakapanira sa iyong pagkatao, sa kaitiman ng budhi mo, sa hindi mo paghingi ng tawad ng sinsero. Kagaya kaya ata ni Yanang Motovlog, magsama kayong dalawa. Putang ina mo, hindi mo inisip ang pamilya mo, hindi mo inisip ang mga taong pinaglilingkuran mo. Nakakahiya ka. Sarili mo lang ang nilalagay mo sa kahihiyan, sa kagagawan mo, sa pagnanais mo na ipairal mo ang iyong political belief. There is nothing wrong with political belief, but law enforcers and others who are serving in the government, they should be impartial. They should serve people regardless of the people's political beliefs. Hi Nervin and hi Anthony, sabi, dapat tanggalin naman po yung benefits, di bali magutom. Yes, that is definite. Tatanggalin ang benepisyo. Palibasa ikaw, Fontillas, mali-mali sinasamba mo, isasamba mo, demonyo. Kundi demonyo, isang tungaw. Isang, dem- isang may saltik din sa ulo, nagmana ka doon. Kahit na sabihin mo na ikaw ay tunay na, na nagsisisi, ikaw ay hindi na makakabalik sa serbisyo dahil seryoso itong pinagagagawa mo. What you are doing to yourself is a disgrace. You are humiliating not only yourself, but only but also the police force, your station, and the whole police force, yes, and uh, all the government servants in general. Kaya Fontillas, ngayon, wala ka na sa serbisyo. Ano gagawin mo? Makokolboy ka? Wala tatanggap sa'yo. Mukha kang berdugo, mukha kang serial killer. Ayop. At ito sasabihin ko rin sa'yo. Gusto kong isaksak mo sa baga mo to sa isip mo, putang ina mo, hindot ka. Ang tao na nasa gobyerno ay nagsisilbi sa bayan, hindi sa isang politiko. Kaya laging sinasabi ng ating Pangulong Marcos, serve the country. It's your duty. At hindi dapat na ito'y yung utang na loob mo ay sa isang presidente. Because the president is supposed to be the leader. He is not supposed to be a god. He is supposed to be a shepherd, a servant leader. And that goes also to the other government officials because remember, public service is a public trust. Ayoko mang laitin at tungayawin itong si Fontillas, but I have to. Because this kind of person is not only a disgrace, he is also abominable. He is detestable, his attitude. Kaya sa mga katulad ko na nagso-social media din, walang masama kung i-ere ang views. But inciting to sedition, calling on people to reject the government that has uh, done its duty of uh, turning over Dutingting to I C C is another thing. It is a call to sedition because Fontillas, instead of letting the uh, letting the law run its full course, he is stopping it. He wants his uh, poon to be released. Inciting to rebellion, yes. Tama. Inciting to rebellion sapagkat itong si Fontillas, he is supposed to uphold peace and order. But what is what's he doing? He's not upholding order. He is inciting rebellion. He is not being prompt and he is not being exact in his uh, duties as a police officer. Jesus Christ, nagra-rant ka pa, hayop ka, isa pa. Habang nagmamaneho ka, nag-online ka. Dapat sana nasagasaan ka para natuluyan ka. Kaya lang, nabuhay ka pa. Baka kasi marami pang parusan darating sa'yo. Alam mo, sa totoo lang, Fontillas, walang masama pag ikaw nasa social media. Kaya lang ito'y aking take sa lahat ng nasa government service. Kayo ay nasa social media, maging maayos kayo. Kagkagin nyo ang masasama, pero ang mabubuti ay wag. Ang gobyerno natin, suportahan natin. Huwag nating sisirain. Kapag may pagkakamaling nakita, huwag tayong maninira ng tao. Maging constructive tayo. And we should not be one-sided in an issue. Sa akin ha, si Digong, he deserves to be in I C C, in the jail, because he killed more than ten thousand. And that is no joke. And he even said in the Senate hearings that he was responsible. And so that should remain, that he be in jail for the rest of his life. At ikaw, Bato de la Rosa, susunod ka na. Asahan mo sa I C C o orosin ang puwet mo. Pati ikaw, Pulong. Eh pag namatay tatay mo, ikaw papalit, ikaw panganay. Isama mo pa yung Shiminet uh, sister mo, Chubanes, uh, Sara Dutik, Dutiktik. Isama mo rin si Kitikiting Katipuke. Nagsisilbi siya kay Xi Jinping, Huang Xilian, Mao Ning at Wang Yi. Ay nako, ikaw, Fontillas. Bago ka sumuporta sa isang kandida, ay, sa isang politiko, alamin mo ang totoong pagkatao nito. Di mo ba alam na nakakahiya ka? Ikaw, tao ka? Tao ka ba o hayop? Hayop ka? Kinakina mo. Alam mo, sasabihin ko sa'yo ha.
Itaktak mo to sa bulalo mong utak, ha, Fontillas? Wala ka ng trabaho, gago. Iwanan ka ng asawa mo dahil ikaw eh pabigat. Pati ang mga anak mo eh kahihiya ka. Hindi ka talaga pagtitiwala ang tunay. Sapagkat yung ginawa mo, nananawagan ka na huwag suportahan ng gobyerno sa pagpapakulong to kay Dutingting. This is a transgression. You are on the side of the law, yet you are going to the opposite side. Jesus Christ. Punyeta ka. Where, where the hell is your brain? Between your legs? My God. Putang ina mo. Fuck you. Kinang ina mo. Ikaw, ikaw Fontillas. Let this be a lesson to you. For the rest of your life, you will realize that what you did, what you've just done, are not forgivable. And they won't be erased from the memory of the Filipinos forever. Kahit na sabihin mo, nagsisisi ka na, the fact remains that what has been done has been done. You cannot undo it. If you want to commit suicide, do it. I don't care. But I tell you, sa totoo lang yung mga D D S ngayon, parang London Bridge. London Bridge, eto. Ah, baboy hilom ikaw, Raymond. Hindi ako baboy, putang ina mo, mistiso ako, gago. Pukin ang ina mo, fuck you. Ikaw, Raymond, punyeta ka. Get the fuck out of here, motherfucker. I'll whip your ass, damn it. Hi, Ate Elsie. At ikaw, Raymond, let me tell you this. Go to hell, commit suicide, I don't care. Putang ina mo. Ang kausap mo, isang mestisong Kastila, putang ina mo, pag nakita kita, Google ping kita. Oh, ayan, don't worry, Ate Elsie. I'm just outside, but I will be back uh, for, ano, for my class. Ayan. Ito, ang nangyari kay Fontillas is a lesson for everybody. On social media, be careful of whom you support. Before you report on something, before you air your sentiment, you have to think twice. Will it be nice? Or it will cause you to, to be shameful of yourself, regretful, and sorry for what you've said. Because once you've said something, you cannot take it back. Fontillas, kahit putulin mo yung dila mo, you're not gonna be able to take back what you said. God damn it, where the fuck is your I Q? Is your I Q sixty-nine? Or negative sixty-nine below sea level? Jesus Christ, punyeta ka. Let me tell you this, Fontillas. Fuck you. You are a disgrace. I abhor you. I detest you. At sa totoo lang mga kaibigan, kaya ganito, high na high ako sa emosyon because I want to make this clear.
Tanggalin mo na si Raymond. I don't want him here. He's a goddamn son of a bitch. Okay, hi Australia. Yes, alam ko. Pero, hi Ate Pinky, galit ako sa mga gumagawa ng mali. Hindi ko sasabing perfect ako, Estrella, pero sometimes you have to be tough. Mag-akba ng boss mo, hoy. Jaime, di kita kilala, putang ina ka. I don't need you here, god damn it. Get the hell out of here. I don't care about you. Anyway, sa totoo lang mga kaibigan, dito ay nagpapakita rin na we have to understand the government. Ikaw, Joel, isa ka pa, putang ina ka. I don't need you, god damn it. Tatawa-tawa ka dyan, D D S ka rin, gago. Alam mo, sa totoo lang, itong mensahe ko na kahit sino na nasa gobyerno, lalo na mga pulis, ito message din ng NAPOLCOM. Huwag sasawsaw sa politika ngayong eleksyon. Because your duty is to serve the Filipino people, to keep them safe from harm, get them out of harm's way, and for them to enjoy a peaceful society. 'Di ba? Yan ang nais kong sabihin. At sana ikaw, Fontillas, magnilay-nilay ka, ha? Magbago ka. Huwag mong sabihin kapatapatawad yung ginawa mo. Because as far, Joward, go, you coward, ha? As far as I'm concerned, ha? As far as I'm concerned, I am pro-government. I love my government. I care about my government. If it's about money, I have a job. I'm a professional. So I don't need to make sip-sip. What I'm saying is that ang mga katulad ni Fontillas, they don't deserve to be in government service. Mas masahol pa sila sa mga limatik, sa mga tungaw. We know that. Ikaw po, Fontillas, punyeta ka. Why don't you just jump off a bridge if I were you? O magpasagasa ka na lang sa kotse, mamili ka. Ikaw, Eric T V, tumahimik ka ha. Tatamaan ka sa akin. Punyeta ka. Hindi, hindi ko kailangan mga katulad mo. Punyeta. Sa totoo lang mga kaibigan, itong mensahe ko na nais ko iparating, na pag ikaw ay nasa serbisyo ng gobyerno, huwag mong pairalin ng politika, pairalin kung anong tama, kung anong, ano, ay blood baboy, ikaw putang ina mo, mestizo ko, inggit ka lang, palibhasa maitim ka pa sa, ano, mas maitim ka pa sa uwak, putang ina mo.
Kaya Fontillas, goodbye na sa karir mo sa pagiging lespokels, sa pagiging parak. Huwag ka na umasang bumalik. Babalikan ka lang ng karma. Yan lang po, at siya nga pala, abangan natin ang ating balita sa U K P episode four ninety-nine tungkol sa pagbaba ng inflation rate at saka sa estado ng ano, hi, hi Lupeta, at sa estado rin ng conclave mamaya. Ibabalita ko nine thirty dito lamang sa Spox Jet Channel. Salamat Kuya Jello Pogi. At ako, hindi ako perpekto. Ngunit ang sinasabi ko, sundin natin ang tama. At ako bilang isang guro, hindi ko sinasabing sundin niyo gusto ko. Sundin natin ang wasto. At ganun din dapat sa ibang mga naglilingkod sa bayan. Salamat po. Ito pa si Spox Jet, nagsasabing walang ibang nagmamahal sa ating bayan kundi tayo ring mga Pilipino. Hi, Kuya William. So let us be ambassadors of our country wherever we are. Agyamanak, ket Diyos ginaket, yatan kada kayo. Hi, Jello. Marcos noon, Marcos ngayon, Marcos magpasawalang hanggan. At syempre, kahit kailan, pro-government tayo. Huwag tayong manira sa ating bayan dahil ito ay nagbibigay sa atin. Hi, Mami Lynn, nagbibigay sa atin ng kabuhayan, nagbibigay sa atin ng kalayaan, at nagbibigay din sa atin ng pagkakataon na tayo ay maging mabuti sa ating kapwa. Huwag nating isipin ang kapakinabangan pansarili, isipin natin ang kapakinabangan ng ibang tao. Remember, thank you Kuya Jello Pogi. Do not ask what your country can do for you. Rather, ask what you can do for your country. Thank you so much, Kuya, Kuya John C. Marquez. Salamat at nawa ay huwag tayong hihinto na pag, pagtuunan ng pansin ang tama at iwaksi ang mali. Paalam po sa inyo. Salamat po. God bless you. I love you all. Mwah!